Ang dami kong nadidinig na katanungan, bakit daw, anong nangyari? Ang sagot ko, ewan ko, hindi ko talaga alam. At ang sabi, eh paano naman kami? Ako ay napatigil at nag-isip, nag-isip, ano ang sasabihin ko sa iyo? Alam kong kailangan na malaman mo, kailangan at may karapatan ka na malaman. Ito ba'y paalam na? Ito ba'y paalam na? Ito ba'y paalam na? Ito ba'y paalam na? Nagbuntong hininga, parang di na makakilos, di naman katapusan ng mundo. Pero di naman masisisi ang maramdaman ng puso ko. Ganito lang talaga ako. Abangan ang susunod na kabanata. Ang pagsubok na ito sa tulong mo ay kakayanin ko. Ito ba'y paalam na, kaibigan? Ito ba'y paalam na, kapatid? Ito ba'y paalam na, kapamilya? Ito ba'y paalam na, kapuso? Ito ba'y paalam na, Sinta, ito ba'y paalam na? Bakit naman ako aalis? Pinaman ako na sa iyo ang aking puso. Hindi naman ako aalis. Di ko ata kakayanin iwan ka. Huwag ka nang umiyak, sayang ang luha. Sayang, sayang, sayang sa. Huwag ka nang umiyak, sayang ang luha. Sayang, sayang, sayang sa. Huwag ka nang umiyak, sayang ang luha. Sayang, sayang, sayang sa. Huwag ka nang umiyak, sayang ang luha. Sayang, sayang, sayang sa. Huwag ka nang umiyak, sayang ang luha.